Hard starting ang kotse. Ano yung mga pwedeng i-check? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, meron na naman tayong na-receive na question ano, at nakaka-experience daw siya ng hard starting sa kanyang sasakyan. At yun nga, ano daw ba yung mga pwede niyang i-check para maayos itong hard starting? Okay, uh, normally, dun muna tayo sa basic, no? Kasi kung hindi mo talaga magagawa, punta ka sa mga trusted mechanic para i-evaluate kung ano ba talaga yung totoong nagiging reason. Okay, number one dyan is yung battery terminal. Baka naman maluwag na yung battery terminal mo. So, ang advice ko sa inyo dyan, punta ka doon sa engine bay mo, punta ka doon sa battery terminal, then alugin mo or try mong i-squeeze yung iyong battery terminal. Kasi kung yan ay naiikot mo, so may tendency na maluwag nga. So, kailangan mo siyang higpitan. At kung sakali man, kung talagang natodo na yung higpit at maluwag pa rin, mm, pwedeng lagyan ng lata or meron naman nabibili sa mga battery shop na panlagay dyan na parang, ah, ah, something na bakal din na para lumaki yung pagkakabilog ng terminal. So yan yung pwede mong gawin. Or palitan mo yung terminal ng iyong battery. Okay, and number two na possible issue dyan is iyong inyong battery. Baka naman nagkakaproblema ka na sa iyong battery. So ang advice ko dyan, dalhin mo yan sa pinakamalapit na shop, no battery shop, and ipa-check mo. Meron naman silang, ah, device para ma-check nila yung C C A ng iyong battery at kung good pa yung iyong battery. At kung sakaling hindi na, edi papalitan mo na, no? And number three, eh, may pwedeng may problema ka sa iyong, ah, air, no? O sa air system. So maganda ipa-check mo rin dyan yung iyong map sensor, yung iyong air filter, at yung inyong throttle. So maganda palinis ninyo yan. Ito medyo hardcore na ng konti, ano? Pero yun, pwede nyo ipa-check yan. At yun, pwede rin yung ating spark plug, pwedeng may problema na rin yan. Aside dun sa ating, ah, ignition coil, tsaka fuel injector. Actually, maraming posibleng problema, no, kung bakit nag-hard starting. Mas maganda i-evaluate mo kung paano ba nagkakaroon ng hard starting. Ayun, isa pa pala, no, pwede rin pala fuel filter. Yan, baka naman madumi na masyado yung inyong fuel filter. Kailangan na siyang palitan, baka clog na. So yan, isa rin yan sa mga tendency. Ano, halimbawa, natenga kayo ng mga isang araw, hindi mo ginagamit yung kotse. Pag start mo, parang hard starting yata. Then, uh, mga two to three times, mag-i-start naman siya. So yan, pwede rin yan. Fuel filter, no? Pa-check mo rin yan. Actually, yun, sabi ko nga, marami pang pwedeng component. Pwede rin sa starter, pwede rin sa i-, yung mga, ah, ground ng sasakyan, baka kulang na yung ground or maluwag yung ground. So, mas maganda pag sakali hindi nyo ma-resolve doon sa mga basic o doon sa mga ibabaw lang, Ipa-check mo na kagad sa trusted mechanic para ma-evaluate kung ano ba talaga yung problema, bakit nag-hard starting yung iyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.